Hello vlog, good evening. For tonight video, magluluto kami ng isda. Isda. Yan, tingnan mo. Painitin muna natin. Yan, ang direct. Ayan na guys. Initin muna natin yung kawali. Hintay-hintay lang tayo. Update ko kayo kung mantika ay kumulo na.
Ito ba, May?
Iyan muna. Bawasan lang mamaya.
Lumilipad yung kawali namin. Lumilipad yung kawali namin, Papa.
Iyan yung lutuin namin ng isda. Isda naman tayo, puro karne naman eh.
Ay, ito daw ng lumpia.
Yan. Wait lang ah.
Balot-balot.
At iyan ang kumukulo-kulo ng ating mantika sa kawali, sa ating pugon. Iyan guys ah. Yan guys, luto. <laughs> Nagulat guys ah. Luto na ng ating ano, malunggay. Pritong malunggay. Yan. Yummy. Hindi pa.
Maganda maggupit ng ano, di. Nagupit kay papa mo.
Ayan. Isda. Sarap nga, di ba? Wow. Yan, ganyan-ganyan na kung luto na. Ito na guys yung malunggay kong pinirito. Kainin natin, tikman.
Wow. Hindi nakita. Hindi nakita.
Ito na. Ayan, kita. Sarap. Ito yun guys, oh, yung malunggay, pinirito ko. Ito na. Yan, oh. Luto na yung likod. Baliktarin natin.
Kaway ka muna.
Hello, wag mo lahat. Hello. Shout out sa inyo dyan lahat. Gumagawa ako ng order niya. Lumpiang Shanghai. Ayan. Finished product.